Ah, yan at uh, kumusta na po ba itong aking mga subscribers, followers at mga viewers? Ayan, at sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At uh, siyempre, maiwas kayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan. So, wala po, hindi, hindi na, hindi po muna ako magtatapik dito sa mga ungas na kanito. Mga politikong ito dahil uh, unang-una, ganun din. Sabi ko nga, ipapaubaya ko na po kay Maharlika lahat yan. At uh, si Maharlika ang bubuljak sa kanila. Ako na lang ang tagatusok sa ng karayom sa mga lalamunan nila. Ganun na lamang po siguro. At uh, nakakasawa na eh. At uh, mabuti na lang meron taong hindi nagsasawa. Talaga namang uh, pinanindigan na niya yung uh, pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino, yung pagmulat sa ating mga kapwa Pilipino, yung kahunghangan ng gobyernong ito. So, suportahan po natin si Maharlika at uh, yan na po, po ay uh, talaga namang uh, makatotohanan yung kanyang mga uh, ibinobroadcast at uh, sa tulong na rin po ng kanyang mga informer na binibigyan siya, pinapasahan siya ng mga dokumento na talaga namang ay uh, uh, masasabi natin mga talaga namang credible. Yan. At uh, ang gagawin ko lamang po, i-re-upload ko na lamang po dito sa aking channel ang uh, mga video ni Maharlika, kaya suportahan pa rin po ninyo. Para sa ganun ay mapalawak po natin yung mararating ng mga video ni Maharlika para mamulat na po ang ating mga kababayan sa mga kagawaing uh, talaga namang kademonyuhan. At uh, siyempre, uh, tingnan nyo ay uh, ganun din ako, araw-araw din ako gumagawa ng video kahit pa isa-isa. At nagre-re-upload lang ako ng iba. Pero hindi nyo man lang magawang pindutin yung like. <laughs> Ay, ayan. At uh, doon po pala sa kwan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo dahil tiyak, tiyak masisiyahan kayo doon sa mga darating na mga content natin. At katunayan, ngayon po ay nag-compose ako ng uh, kanta. At uh, uh, para dito sa lahat ng mga baba, mababanggit kong tao sa mga kantang ito. At uh, yan po ay uh, habang uh, inaantay natin kung kailan maging uh, mag-effective yung ating tinusok sa bituka, uh, pero ang uh, nagpahiwatig na po yung uh, ating uh, kwan dito, yung ating uh, bato, nagpahiwatig na po na tumalab na yung ating tinusok ng karayom ng bituka nitong mga kawatan na ito. Sana nga po at uh, tuloy-tuloy na yan para maituloy-tuloy rin natin yung mga bago pa nating tutusukin. Kaya sinasabi ko nga po rito ay uh, si Maharlika ang bubulyak sa inyo, ako naman ang tutusok sa mga lalamunan ninyo at mga bituka ninyo. Yan lamang po ang ating gagawin. But anyway, ay uh, mayroon po akong uh, ginawang compost dito. Sana uh, sana magustuhan ninyo dahil ito pong uh, kantang ito ay uh, inihahandog ko dito na rin siyempre sa ating mga kababayan, mga kababayan natin, sana matuto na tayo sa mga nakaraan na mga experience natin. So sana ang kantang ito ay makapagbigay aral <laughs> sa, sa inyong lahat. <clears throat> At ganun din po doon sa mga mabanggit na tao rito, ay ito naman pong kantang ito ay hango sa katotohanan, hango sa tunay na pangyayari, hango sa tunay na pag-uugali ng isang tao, itong mga nabanggit na tao rito. Ayan, at ay, <laughs> sandali lang. Huwag na kayo ma-excite muna eh. Kaya masyado kayo excited eh. So, pindutin nyo muna yung subscribe. <laughs> Ay, oh. Pindutin nyo muna yung subscribe. Tapos, pag nag-umpisa na akong kumanta mamaya, pindutin nyo na rin yung like at tiyak marami tayong uh, pasasabuging mga mga kanta rito. At ito po ay uh, uh, hindi nyo na itatanong, isa rin po kasi akong composer. Kaya, ayan, meron na naman kayong uh, natutunan sa akin ngayon. Uh, hindi nyo akalain na isa rin pala akong composer. Tama po lahat ng mga pandyan. Marami po dyan sa mga kumakanta na nag-viral. Ay isa po ako dyan sa mga composer ng mga kumakanta na yan. Ayoko na pong uh, uh, banggitin kung sino-sino yung mga nag-viral at sumikat na mga singer na kung saan ay yan po ay composer ni Verana. Ayan. <laughs> So, dahil nga galit na rin ako sa kanila, hindi ko na po babanggitin. Baka sumikat pa sila lalo, uh, even though sikat na sila, hindi ako na magbabanggit. At uh, ito nga pong uh, kinumpos ko ngay- ngayon na ito ay uh, handog ko po sa inyong lahat, lalo na po rito sa mga politikong mga kawatan, at uh, ganoon din po doon sa uh, mga tao natin, mga kababayan natin, na maging tanda sa ating lahat ito. Ayan, sisimulan na ba natin? Ah. <laughs> Hindi ko alam kung tatanggalin ko salamin ko. But anyway, kasi hindi ko pa naman memorize ito at naglagay ako ng, uh, kanina ko lang kasi ginawa ito. O, sisimulan na ba natin? Ah? <laughs> Okay. Ito po ay uh, uh, <laughs> ay, ewan ko kung uh, sana magustuhan ninyo at sana tangkilikin ninyo. Yung pang mga gusto magpakumpos ng mga kanta, halimbawa, ay uh, i-message nyo lamang po ako kung uh, patungkol saan yung mga kanta at uh, gagawan ko po kayo ng uh, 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 ikukumpos ko po kayo. Ayan. Ayan, meron pa yata nanundot sa likod ko. Okay. Sa twenty twenty-five, halalan na naman. Maglalabasan na ang mga kawatan. Tiyak magnanakaw sa kaban ng bayan. Politikong ungas, sana ay matudas. Itong si Bobuyog plano ring tumakbo. Gusto ring maupo diyan sa Senado. Pero ang aybag niya ay lumalawit na. Pati ang bayag niya sayad sa lupa na. Itong si B B M matalino sana. Problema sa kanya sunod-sunuran siya. Sa kanyang asawa mukha namang tanga. Hmm. Ano yun? <clears throat> Malaki ang mata, maging ang tiyan niya. Mga politiko na mukhang buaya, walang kabusogan kahit nabundat na. Mamatay na sana mga putang ina, nang sa impyerno ay susunugin sila. Kawawang B B M, nagpa-under ka pa. Sa iyong asawa may anak sa iba. Maghanap ng iba yaong sariwa pa, di gaya ni Lisa, nabilasa na siya.
Kung kayo'y boboto, huwag sira ulo. Kagaya kay Gadon na mukhang demonyo. Mga Pilipino, matuto na kayo at huwag nang boboto sa kaltog ang ulo. Wala nang mapili mga Pilipino. Lahat ay kawatan dito sa gobyerno. Ano nang mangyari sa kababayan ko, kundi ang magdasal, matudas na kayo. <laughs> Yan po at uh, marami pa po yan mga kinumpos ko. At uh, hindi ko lang na eh, hindi ko na lang i-memorize yan. At uh, katunayan, bagong-bago po yan ang composition ko. Oh, yan po, nakasulat po yan lahat yan. So ibig sabihin kinumpos ko lang po ito uh, kani-kanina lamang bago ako humarap dito. At uh, yun na nga po. At uh, medyo successful yung ating tinusok sa bituka dahil uh, yun po ang gusto kong alamin ng uh, diretso ng uh, ng uh, personal kasi nga po kaya ko lamang po nasabing uh, successful dahil nga uh, nagkaroon ako ng sign dito sa bato ko at yun po ang uh, aking mga palatandaan kung yun ay tumalab na yung aking ginawa. At uh, dito ayon dito sa nakita kong uh, movement nitong bato ko at yung kulay, nagkulay uh, itim yung aking uh, bato. So ibig sabihin tumalab na po. So antayin natin yung uh, yung uh, susunod na kabanata kung uh, kung uh, ito ba ay madadala rin sa ospital at ito ba ay uh, uh, tawag dito, magkakaroon din ng komplikasyon kagaya ng sinundo na ng Saint Peter. Ayan, at uh, hindi ko na po kailangan sabihin pa rito. Pero alam nyo na po yan eh, kung ano po yung kinagagalitan ko mga kawatan dyan, yun po ang tinitira natin. At uh, sinabi ko naman po sa inyo na hindi po nakakamatay itong mga eksperimento ko, bagkos ito ay uh, pahihirapan lang sila, pero kapag, kapag ka nagpagamot sila sa doktor at nagkaroon ng komplikasyon, yun po yung sanhi na magiging kamatayan nila. Ganun lamang po yun. At uh, ito po palang kwan, hanggang ngayon po ay nag-aantay ako ng uh, balita sa ating mainstream media. Kagaya po di ba kay doon sa kay Hubert Guevara, yung pong namatay din, na isa yung crush ni uh, Butod. At uh, yung pong naikuha natin ay na i-content din natin na patay na. Bakit kaya hindi eh, binabalita sa mainstream media? At uh, wala eh, nag naghahanap ako ng balita tungkol doon kay Hubert Guevara na yon. Wala po talagang balita, as in wala. Ngayon, dito naman po sa sinasabi kong uh, no isang araw lang po na sinundo ng Saint Peter, actually dalawa po ito, pero iisa lang po yung sinundo muna ng Saint Peter kasi naghihingalo pa po yung isa. Pero bakit kaya hindi rin naibalita itong uh, namatay na ina ito? At kung tutuusin ito ay talagang government official na talagang namang sikat ito. Uh, bakit kaya hindi nababalita? Ba't kaya hindi binabalita yan ng mainstream media? At uh, anyway, uh, nasa kanila na lang yon. Basta ang sa akin, uh, gagawin lang po natin dito yung uh, patuloy na experimental. At uh, hayaan ko si Maharlika ang uh, bubuljak sa mga sa mga kawatan na yan at mga mga may kaltog sa ulo na nandito sa lipunan. At ako, at ako naman dito ang tagatusok. Tusukin natin ang tusukin yan. At uh, yun po, at uh, dahil sa tumalab na yung ating ginawa kahapon lang, ay nung isang araw, isang araw ba kahapon? Tumalab na. So, pwede po nating sundan na yon ng uh, another dalawa. Dalawa ng dalawa po ang gagawin natin. Tusukin po natin ng tusukin ito. Kasi wala na. Sobrang pikang-pika na ako din sa mga animal na ito. Hanggat pinapahirapan nyo itong ating mga kababayang mahirap, hindi ako mapapagod na tusukin ko kayo ng tusukin. Bagamat masa, masakit sa sentido yung gumawa ng ganon, ay wala akong magagawa dahil uh, mas nangingibabaw sa akin yung uh, bibigyan ko ng hustisya itong mga kababayan nating walang masaing na kayo ang naging dahilan ng kahirapan nitong mga kababayan ko. So, masabi ko, masakit man sa sentido, pero uh, titiisin natin yan para lang maka- maiganti ko itong mga kababayan nating mga walang masaing. Bakit ko nga ba ginagawa yan? Alam niyo na po eh kung bakit ko ginagawa. Kung tutuusin, ano bang ang pakialam ko? Kung tutuusin, ano nga bang uh, uh, hindi na dapat ako nakikialam. <clears throat> Kaya lang po, malaki po ang epekto sa akin eh. Kasi sa sina- paulit-ulit ko po sinasabi rito, higit pa sa kahirapan ang naranasan ko. Higit pa doon sa pagiging hampas lupa. Higit pa sa pagiging gut, pa, pa, uh, patay gutom ang, ang uh, naranasan ko. Kaya ramdam na ramdam ko po itong mga kababayan natin na walang masaing, yung kanilang paghihirap. At dahil dito, ay itong mga politikong mga kawatan na ito ang nagpapahirap sa bayan. So hindi po ako uh, magdadalawang isip na Nagpakasasa sila, pinahirapan nila itong aking mga kababayan, pahihirapan ko rin kayo. Ganun lang yon. So, kung tutuusin nga, sabi ko nga eh, hindi na dapat akong uh, makialam dito dahil uh, unang-una, uh, sobra-sobra na yung pagiging stable ko sa buhay. Hiwala na po akong kailangan sa buhay ko. Kung property, nasa akin na po lahat. Sasakyan, nasa akin na po lahat. Ano pa ba ang pipiliin ko? Katunayan, naglalaro na lang po ako. At uh, ay walang kakwenta-kwenta, may binili nga akong laruan eh. Makuha ninyo. Ma makikita niyo sa susunod na araw dyan. Bumili ako, naglalaro na lang ako. Sa totoo lang. Oh. Pero, kaya ko ginagawa ito dahil nga po dito sa mga mahihirap kong kababayan na nakita kong inapi, uh, pinapatay at pinapahirapan itong mga politiko, mga kawatan ito. So, pero yung pong uh, aking binili na walang kakwenta-kwenta kung tutuusin, laruan nga lang. La- laruan ko at uh, kasama ko lang uh, uh, yung aso ko. Uh, kaya ko binili yan para lang may kasama ko yung aso ko sa pag, uh, sa pag uh, iikot. Ay, uh, yun po ay ipinagpaalam ko po yun sa ating Panginoon. Tandaan po ninyo, lahat po ng bagay na aking ginagawa, lahat po ng bagay na uh, bibilhin ko, lahat po yan ay pinagpapaalam ko sa ating Panginoon. Yun po ang uh, paulit-ulit kong, paulit-ulit kong itinuturo sa inyo. Lahat ng uh, mga plano niyo sa buhay, lahat ng gagawin niyo, lahat yan ipagpaalam niyo sa ating Panginoon para sa ganun ay gabayan kayo. Huwag kayong uh, gagawa ng sarili ninyo dahil unang-una, kung tutuusin, hindi niyo ma, hindi niyo mararating kung saan kayo uh, pupunta kung hindi kayo gabayan ng ating Panginoon. Iyon ang paulit-ulit kong sinasabi sa inyo. Kaya kung uh, uh, makikita nyo, walang kakwenta-kwenta yung binili kong laruan, pero yun po ay pinagpaalam ko yun sa ating Panginoon. Wala na po, sabi ko nga, wala na po akong uh, wala na po akong kailangan sa buhay. Oh. Para kung dito sa malapit lang, maikot-ikutan ko yung mga yung mga kababayan natin dito na talaga namang uh, masabi natin uh, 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 talagang wala talagang totally wala talaga masaing. So yun po, parang naglalaro ako at the same time, uh, nilalagyan ko na rin ito ng mga uh, pangtulong sa kanila. Maiabot sa kanila. Bagamat, sabi ko nga, kahit maliit na bagay lang, Yung makapagbigay tayo ng uh, pangsaing nila sa loob ng isang buwan, ay uh, malaking bagay na rin po siguro yan sa kanila. Bagamat alam ko na hindi po yung sapat. Pero yun po ang ginagawa ko. At uh, kung siseryosohin ko na po ang uh, buhay, ay baka, baka mapaaga akong mamatay kung siseryosohin ko. At uh, wala po sa bokabularyo ko sumeryoso ng, uh, ng uh, problema. Bagkus yan ay uh, i, uh, ihinihingi ko ng tulong yan. Every time na meron po akong problema, ihinihingi ko lang po, Lord, tulungan mo po ako. Ano po bang gagawin ko? And then, right after noong magmuni-muni lang ako, ibinigay na agad sa akin ang solution. Ganun po. So yun po eh. So sabi ko nga po, pagka inyo pong, uh, inyo pong uh, isinurrender ang inyong buhay sa ating Panginoon, ibigay po ang lubos na pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya, wala pong imposible na hindi nyo marating ang buhay na uh, marangya. Ako po, sabi ko nga eh, hindi ko po kinoconsider ang pagiging marangya ko sa buhay. Hindi ko po kinoconsider yon. Kasi hanggang ngayon po nandito sa aking utak, isa pa rin po ako mahirap. Ah, bagamat ang pagkakaiba na nga lang, nabibili ko ngayon yung gusto ko. Kung uh, gusto kong uh, bumili ng uh, Mercedes-Benz, nabibili ko. Gusto kong bumili ng B M W, nabibili ko. Yun nga, binilhan ko ng uh, B M W yung na, naging ex ko dati. Uh, pagkatapos mabilhan ko ng B M W, makita-kita ko sa S M, may ka-holding hands na iba. <laughs> Ganun lang po. But anyway, hindi ko na po binawi yon. Okay lang po yun dahil uh, kane, naibigay na natin. So okay lang po yun. Pero ang sinasabi ko po ngayon ay uh, ang uh, wala, di, di ba ang madalas ko pong sinasabi sa inyo, yung pong uh, Lord, sabi ko nga, stop na. Stop na yung pagbibigay ng blessing sa akin mismo. But instead, idiretso mo na pong ibigay dito sa mga subscribers ko ang mga ibinibigay mong blessing sa akin. Diretso naman na po sa aking mga subscriber. Hindi po ba't yan lagi ang naririnig nyo sa akin? Ibig sabihin, tinatanggihan ko na po ang anumang blessings pa na ibinibigay sa akin ni Lord. Papaano ba niya ako binibigyan ng blessings? Uh, baka po doon sa hindi nakaintindi, baka sabihin nyo, uh, mula sa langit, ibinabagsak niyang pera sa akin. Hindi po ganon. Ang ibig ko pong sabihin dyan, halimbawa po, uh, kagaya nga po ng mga negosyo ko. So kung, kung, kung tutuusin, marami, marami akong kakompetensya sa negosyo ko. Ayoko na po magbang, magbanggit dito kung ano dahil baka masilip tayo.
Pero, grabe. Grabe yung demand na walang katapusan ang demand. Kaya wala rin kaming katapusan sa pagmamanufacture. So, ibig sabihin, kung walang katapusan ang demand at walang katapusan pagmamanufacture, ano pong ibig sabihin? Ano po ang balik noon? Natural po, pira yon dahil babayaran ka. Yun po yung sinasabi kong blessings na patuloy niyang ibinibigay sa akin. Ganun po yun ang ibig ko sabihin. Maging kayo din po, tinuruan ko na po kayo. Yun ang bagong taon na yung bigas ilagay po ninyo doon sa may uh, pintuan ninyo na kapag ka umalis kayo, halimbawa na lang natin, kayo ay maghahanap ng trabaho, kayo ay uh, kung ano man, kung magtitinda uh, man kayo, o ano pa man. Basta, ang importante po doon, hawakan nyo po yung bigas na yon na nandoon sa may pintuan ninyo at bulungan nyo lang po na ituro mo po sa akin kung saan yung uh, uh, tutunguhin ko doon sa swerte na para sa akin. Ganun lang po, ibulong nyo lang po. Hindi ba naging kaugalian ng marami sa ating mga Pilipino yung pagka umalis nagko-cross sign? Di ba, di ba ba? Pero ano po yun? An- anong silbi po nun kung wala naman kayong hinihingi? O basta magko-cross sign na lang kayo. Kaya po itinuturo ko yung sa bigas na yun. Kasi kung yung pong bigas na yun, nung bagong taon na itinuro ko, katunayan yun, yun po ay uh, ikinonek ko na po kayo sa ating Panginoon. Kaya yun po ang paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, na lagi nating uh, isaisip, isa puso ang ating Panginoon na nandyan lagi nagagabay sa atin. Hindi po ako pastor, hindi rin po ako pare, pero dahil nga po sa sarili kong experience ito, ito naman po yung itinuturo ko sa inyo. Maliwanag po yan. Wala po akong alam sa Biblia, as in wala po. Pero dahil nga po sa, sa personal experience ko, yun naman po yung itinuturo ko. Lahat po ng mga sinabi ko dyan, lahat po ng mga nabanggit ko, lahat po ay ginawa ko. Kaya alam ko pong ituro sa inyo. Ganun lamang po kasimple yun. So sinasabi ko naman po, ikukunik ko kayo. So, yun, yun, kaya naniniwala ako at nandoon yung pananampalataya ko mismo sa sarili ko. Na yung sinasabi ko na yung mga ibinibigay ng ating Panginoon na blessing sa akin ay ibigay na sa inyo ng diretso. Ganun lamang po yun.
So, kwan po eh, ang hirap din pong paniwalaan, lalo na yung uh, mga yung mga hindi naniniwala sa Diyos. Mahirap pong paniwalaan to sinasabi ko, pero uh, yun po kasi ang nangyari sa akin, kaya yun naman po ay tinuturo ko. But anyway, ay uh, siguro marami pa po akong ituturo sa inyo sa mga darating pang araw. At uh, pagka na maging maganda na lang po yung uh, utak ko, dahil uh, sa ngayon medyo talagang uh, talagang sobrang galit ko dito sa nakikita ko mga nakawan, kaliwat kanan ang nakawan sa mga sa mga nandyan sa gobyerno. Kaya hindi nawawala yung uh, yung init ng ulo ko kasi nga ang uh, iniisip ko rito itong mga mahihirap kong kababayan na talaga namang sila talaga yung mga salot sa lipunan, itong mga politikong mga kawatan na ito. Kaya nag, kaya wala na halos masaing itong mga kababayan ko. So, doon po sa mga uh, bagong uh, bagong uh, nakapanood ng video ko, ay akala lang po ninyo kasi na parang uh, maraming beses talaga na talagang uh, nagbibiro ako. Marami rin pong beses na akala ninyo ay uh, akala ninyo puro na lang pagpapatawa ako, pero hindi po, kung inyo pong lilimiin, mayroon pong uh, mga katotohanan at mga uh, mapupulot na aral doon sa mga sinasabi ko. Sa biglang tingin po, parang gago lang ako. <laughs> Ganun lamang po yun. At uh, isa pa po doon ay yung kwan eh, yung uh, ang pagsunod, ika nga, doon sa mga sinasabi ng iba, ay sundin natin. Ibig sabihin, ang ibig ko pong sabihin, halimbawa po mayroon kang kapitbahay dyan o mayroong isang tao na nagsasalita sa inyo. Pakinggan mo muna. Tapos, isipin mo kung yung bang sinasabi ng taong yung na nagsasalita sa iyo, ito ba ay uh, gagayahin ko? Ito ba ay kukunin ko? Or ibabasura ko? Ganun lamang po. Kayo na po ang bahalang humusga doon sa mga taong nakakausap nyo harap-harapan. Yung masama, itapon. Yung mabuti, yun ang isaisip, isagawa ninyo. So, ang ibig po, ang ibig ko pong sabihin dito, ah, uh, wag po agad natin husgahan yung tao hanggat hindi natin nauunawaan, naiintindihan yung kanyang sinasabi. Ganun lamang po kasimple. At uh, dahil dyan, ay uh, doon po ay uh, mapapalapit po kayo sa ating Panginoon. Hayaan po ninyo. Yun naman po lagi ang pinagdarasal ko rito, na sana gabayan kayo lagi. Sana ibigay na rin sa inyo ang swerte na patuloy kong sinasabi rito. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.